Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, so uh, meron tayo rito na Mitsubishi Adventure. Uh, bali guys, ang ginawa ko rito, uh, nilinis namin yung alternator. Bali ito guys, yung alternator niya. Sir, sir, sir. Yan. Ito guys, uh, nilinis namin yung alternator kasi uh, napansin kasi na may-ari, uh, kapag uh, ginamit niya yung ilaw aircon, lahat ng load, uh, medyo bumabagsak ang karga ng alternator. Uh, ito guys, uh, nakita ko naman uh, nung binaklas namin yung alternator, uh, sobrang dumi lang ng uh, kanyang uh, rotor. Kaya ito, uh, ginawa namin, uh, binalik na lang namin ulit, tapos uh, pininturahan na rin namin para maging maayos na rin siya. Yan. Bali, wala namang problema guys yung uh, alternator. Uh, dumumi lang yung contact ng slip ring. Yan. Tapos guys, ito, uh, nung in-start ko, napansin ko rito guys, excuse nga rin. Sir, doon ka nga sir. Yan. Ito sir, hindi mo napapansin to, yung, yung sa handbrake na yon. Yan, ito guys, yung nasa gitna ng battery indicator, tapos uh, ito yung oil, yung gitna mismo guys, yung bilog. Yan. Yan guys, yung bilog. Dapat guys, uh, kapag naka-on ang susi, pag naka-on ang susi, dapat guys, uh, iilaw yan. Kapag uh, naka handbrake. Yan guys, naka handbrake yan. Ayan. Nakasagad. Kaya nga lang, uh, hindi uh, umiilaw to. Yan yung uh, indicator ng handbrake. Kasi yan guys, uh, napaka-importante niyan sa sasakyan. Uh, kahit anong sasakyan guys, napaka-importante niyan. Kasi ang trabaho niyan guys, uh, kapag uh, tumatakbo kayo at nakailaw yan, ibig sabihin guys, uh, maaaring uh, ubos yung brake fluid nyo. Ibig sabihin guys, may tagas sa ilalim sa gulong. Yung mga fittings niya, baka may tumagas. Yan, iilaw yung uh, ano, uh, handbrake indicator na yan. Kapag uh, naubos yung uh, brake fluid yun sa may tangke. Yan. Bale, ito guys. Yan, ito guys yung uh, tangke niya para sa brake fluid. May sensor din yan guys. Yan, nasa ilalim. Ito yung sakit na yan. Yan mo rin. Yan. Ito guys yung uh, nakakonect yan itong dalawa na to guys, yung uh, yung dilaw na may kulay green, tapos yung itim, uh, nakakonect yan guys sa ano sa handbrake indicator. Yan, kapag naubos yung uh, laman ng brake fluid, uh, iilaw yan guys dito sa may dashboard. Yung tinuro ko kanina, yung bilog.
Yan, ito guys. Yan, iilaw yan. Ngayon, uh, kapag hindi rin umilaw yan, uh, maaaring uh, kapag uh, naka-handbrake kayo, ibig sabihin na um, nabunot doon sa loob. Yan. Kailangan guys uh, na gumagana yan, importante yan. So uh, kapag ganyan guys, ang gagawin nyo, ah, uh, uh, di ba may, pinut may tinuro ko doon sa may ano, sa may tangke. Kuha ka ng wire. Yan, patayin ko muna sir. Ah. Kaya ito guys ang gagawin nyo. Para hindi muna kayo magbaklas ng dashboard. Hawakan mo, Rek. Yan, ito guys, uh, bubunutin nyo to. Itong uh, magkasawang sakit na yan. Yan, bubunutin nyo guys. Yan. Bale, ito guys, pipindutin nyo lang to. Ah, pinipindot yan, tapos mabubunot na yan. Yan. Ngayon, gagawin nyo guys, uh, ito yung papunta sa dashboard, irerekta nyo guys. Pagsasamahin nyo lang. Yan, kasi uh, negative trigger yan guys. Yung kulay itim na yan, uh, ground yan. Yung isa naman, yung dilaw na may kulay green, papunta yan sa dashboard. Yan, kailangan guys, uh, umilaw yan doon. Halika rin. Pero ito guys, uh, kapag umilaw to, kapag umilaw yan guys, yan, kapag ino natin susi, ibig sabihin na uh, buo yung uh, ano niya, bulb. Yan. Yan guys, uh, hindi siya umilaw. So ibig sabihin na uh, puntido lang ang ilaw niyan. Ngayon ituturo ko sa inyo guys uh, kung paano magtanggal ng dashboard. Like yung ano, Philip natin. Kuha kang Philip. Yan, tuturo ko sa inyo guys. Kasi yan, uh, napaka-importante yan sa lahat ng sasakyan. Yan, kasi kapag nakalimutan nyo yan na naka-handbrake, nakahatak ang handbrake, masusunog ang ano niyan, lining ng ano, preno. Yan, ito lang yan guys. Off natin susi. Yan, bali, dalawang tornilyo. O metal screw.
Hindi pala nakuha ng yung indicator na walang fluid.
Oh, yan sir, kapag umilaw yan ng, umilaw to ng nakarelease ang handbrake, tumatakbo ka, ibig sabihin na ubos ang brake fluid mo.
Tumat oh, tapos tumatakbo ako.
Ang gagawin nyo sir, dadagdagan nyo na yung brake fluid. Warning yun sir eh. Warning nyo na naubusan ka ng ano ng brake fluid. Yan. Ito guys, nahahatak na yan. Yan, bali dalawa. Tapos ito guys, apat na metal screw uli para mabunot natin yung uh, dashboard.
Bali ano to guys, sa uh, Mitsubishi Adventure. Yan. Yan. Bago natin baklasin, siyempre, tingnan muna natin kung kompleto. Hazard. Yan. Umiilaw. Tapos yung uh, sa door. Yan, nakailaw rin.
Generations. A
Uh, fuel water separator, nakailaw. Battery indicator, oil. Ito lang hindi umiilaw. Yan. Sabihin na, uh, yan lang ang gagalawin natin. Yan. Tapos sa, uh, meron yan guys dito sa ano. Ah, bunot din pala sir yung ano mo.
Alternator, yung
Hindi, ito, ito. <laughs> Bunot. Kaya pumipitik-pitik.
ah, bunot.
Yan. O, kaya pala ano, tumutunog-tunog sa mo. Yan ito guys, pipindutin nyo lang to. Yung socket.
Nabunot yan.
Medyo matigas ha. Dito muna tayo. Hindi natin pwedeng madaliin guys kasi baka masira. Yan. Bale ito guys, may pinipindot yan. Yan, ito sa ibabaw. Yan, kabilaan. Yan. Ngayon guys, uh, ito yung uh, indicator ng uh, handbrake. Yan, ito siya. Nasa gitna. Yan. Bali ng itim na guys. Yan. Kunin mo rin yung nandun sa ibabaw na ano, yung ilaw natin. Yung sa may lagay, yung sa, sa mga alternator. Yan ito guys, sa pundido yan. Yan. Tapos ito, malinis naman.
Spray, spray, spray na din nun.
Ah, sige sir, spray natin yan. Yan. Tawa mo. Yan ito guys, ang papalit natin ilaw. Yan. Circuit guys, maayos naman yung circuit. Yan, ito, nangitim na siya. Yan, bubunutin nyo lang guys. Yan, tapos ito, yan, isusuksok nyo lang. Yan. Yan, bago natin na ikabit, syempre, testing muna, Rick, testing mo muna ron sa battery natin. Yan, ito sir, oh. Bunot. Spray natin sir, no? Papasok na yan sa loob.
Kaya tumutunog yun sir kasi hindi nakasuksok maigi.
Kaya tumutunog.
Oo, kaya baga hindi siya makaano.
Akala ko nga kung ano sumasayad sa gulong eh.
<laughs> Okay, Rek. Mm.
Ginak ko pa nga yan eh.
Bale ito guys, okay na? Yan, sasalpak na natin. Yan, syempre kailangan tingnan nyo rin to guys kung marumi. Yung contact niya. Yan, linisan na rin natin. Ay, wala nga pala tayo ano no. Yan, yung contact niya guys, lilinisan nyo lang. Yan. Ngayon, testing natin. Yan, ganun lang guys, ang gagawin nyo. Kung paano nyo binunot, ganun nyo rin ibabalik. Yan, testing. Yan sir, oh. Diba? Yan guys, kitang-kita naman. Rek, bunutin mo na yung kinapit natin doon sa ano, sa may tangke. Yan guys, nakailaw na. Okay, bunutin mo. Bunot na, Rek. Bunot na, isalpak mo na. Yun guys, ah, napaka-importante yun. Ah, kailangan nakasalpak yun sa may ano niya, ah, brake fluid sa may tangke. Yung lagay ng brake fluid. Yan. Ngayon guys, ah, i-start natin. Sir, pakiano nga. Yan, neutral natin. Yan ang mga rek, kasi against the light. Yung payong natin. Yan. Yan, start natin. Yan. Bali guys, nakailaw na siya. Yan, i-release ko yung handbrake. Okay na sir. Diba? Ngayon guys, kapag tumatakbo kayo, itong sasakyan, kapag nakailaw yan guys, kapag nakailaw yan na tumatakbo kayo, uh, ibig sabihin maaaring naka handbrake kayo. Ngayon gagawin nyo, uh, ibababa nyo lang. Yan. Ngayon kung naka-release na yung handbrake at nakailaw pa rin, ibig sabihin guys, uh, naubos na yung brake fluid nyo. Oh, wala na sa ano sa level ng ano, yung sa level ng uh, brake fluid. Yan. Kaya lang guys ang gagawin nyo, napaka-importante yan. Lahat ng mga indicator sa dashboard guys, kailangan uh, i-check nyo. Yan. Lalo na yan guys, yung sinasabi ko na yan. Yan. Bali ito si Sir, uh, sir, taga saan kayo sir?
Lipa City.
Lipa City. Si Sir uh, dumayo rito uh, para ipaayos yung alternator niya, ipalinis. Tapos ito guys, uh, dinagdag na lang namin to kasi nga uh, importante rin yan guys. Ay hindi natin pwedeng ipagwalang bahala yan. Hindi natin pwedeng sa, hindi sabihin sa may-ari kasi napaka-importante niyan guys. Maliit na trabaho lang yan guys.
Ikaw sir, ah, baka may babatiin ka, shoutout ka.
Ah, siya na shoutout ko yung mga basher mo.
<laughs>
Legit, legit dito, legit.
Pamilya mo sir, baka may pap...
Ay, kasama ko, asawa ko eh.
Ah, ah, sa anak niyo sir.
Yung mga anak ko, yung mga anak ko.
Ah.
Hi.
Yan sir, maraming salamat sa iyo. Yan si sir, ah, galing pa ng ano sir?
Okay. Lipa City.
Lipa City, ah, dumayo rito sa shop natin para maging maayos sa sasakyan niya. Ah, sir, maraming salamat po sa iyo. Ingat po sa pag-uwi.
Ah, okay, okay.
Yan.
Okay, salamat.
Mm. So yun guys, ah, ganyan lang. Ah, ito, ah, gawin niyo lang yung video na yan guys. Ah, kung may, may mga sira yung sasakyan nyo, ganitong sira, gawin nyo guys. Napaka-importante yan guys. So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.